Hi guys, welcome to our YouTube channel. Meron ako ditong pamintang buo, guys, na kinuha ko sa puno. <clears throat> Ito pala yung mukha ng pamintang buo. Ngayon ako nakakita ng pamintang buo. Ganito pala siya pag ano siya, hindi pa siya laya. Green na green. Ito siya. Hindi ko na kasi nabidyohan yung puno. Ito pala siya guys, ang pamintang buo. Meron na siya ditong ano, laya na ito. Yan. Ano na lang natin to. Kusa lang to siya lalaya. Yan. Ito siya oh, green na green. Para siyang prutas na maliliit. Yung pala, pamintang buo. Ito siya guys, oh, paminta. Ngayon lang ako nakakita ng pamintang buo. Paminta. Oh, ang dami. Ang dami siyang ano. Pag nakupas na ito, lalaya na siya. Katulad nito, pwede na siya gamitin. Ayan. Pero pag ito, hilaw pa siya. Green pa lang, hindi pa siguro pwede. Ayan o. Natutuyo lang, kusang natutuyo lang to siya guys. Ayan. Yung pamintang, pamintang paminta, pamintang buo. Ito siya guys. Ayan. Ang pamintang buo. Ang bango nga guys, eh. Ang bango. Ayan o. Ang pamintang buo. Ayan. Ito ang pamintang paminta. Thank you for watching.